Paano kung nawala ang mga valid IDs mo at hindi ma-release ang Pag-ibig Provident Benefit Check mo or MP2 check mo? Answer, unang-una friends, si Pag-ibig Fund ay may procedure, policy or guidelines sa pag-release ng cheque. Specifically, Pag-ibig Provident Benefit Check or Pag-ibig MP2 check. So ang alam natin friends, ang requirement talaga pag magkuha tayo ng cheque is provide two valid IDs. And recently, pwede na one valid ID. Basta po government ID po yan or company ID and other valid IDs like passport, driver's license, PRC ID, and the like. Ngayon po, if hindi ka makaprovide ng valid IDs na ito, nawala po ito, na misplace, or nanakawan po tayo, ay problema po ito. Kasi hindi mo nga makuha ang cheque mo sa Pag-ibig Fund. Pero good news po, friends, may other option po si Pag-ibig Fund para po ma-release ang cheque po ninyo. Yes, friends, may other option pa na binibigay si Pag-ibig Fund to release the check to their members. Ano po ito? Provide a bank account po na photocopy. Nakareflect po doon yung savings account number ninyo and of course, pangalan ninyo. Yes, friends, personal po na savings account ninyo, anong bangko yan, photocopy nyo po, ATM card ba yan or passbook, and ibigay nyo sa Pag-ibig Fund. Kasi po, i-deposit po yan to your bank account. Yan po ang other option na binibigay ni Pag-ibig Fund sa mga members na nawala yung valid IDs at hindi po ma-release ang cheque po nila like Provident Benefit Check or MP2 check. Ayan po. Two thumbs up Pag-ibig Fund for this. Hindi nyo talaga pinapahirapan ang mga members ninyo. Right? Hope na may na-learn tayo sa video ito. Keep watching my YouTube channel. Lahat ng mga concerns about Pag-ibig Fund, GSIS, and employees concern, pag-usapan natin sa channel natin. Alright? Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.